Aries. Ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May masipag na ugali kung nasa trabaho at matyaga. Ang isipan basta kikita ng maayos na pera, maaruga sa pagkain, ng pamilya ng laging maging malusog ang bawat katawan, may wise na isipan sa trabaho para kumita ng maiipong pera, laging naninigurado sa sinasabi ng walang mapasok na problema, hindi nagpapataan sa mga ginagawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 30, number 16 at number 19. Taurus. Ang Taurus sa pahiwatig ng mga kalikasan, madisiplina sa buhay kung nasa trabaho, at ayaw ng nagpapataan sa ginagawa, at mapag-ipon ng pera para sa ikakasaya
Ng pamumuhay pamilya, at kung sa mga usapang pera ay ayaw niya ng mga sasuhulan, sa tahanan ay maingat, hindi basta nagagalit, may mahabang pasensya, at ayaw ng nangangako ngayong araw, para hindi mapahiya, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paggasta at paglalabas ng pera nilalaan sa pag-iipon, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 25, number 10 at number 19.
Gemini. Ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at laging inuuna ang kapakanan ng pamilya. At kung nasa trabaho, ay ayaw ng may kasama sa mga ginagawa, mas nasisiyahan sa paggawa ng mag-isa sa mga dapat na gawain. Kung may usapan na tungkol sa pera, ay ayaw ng utangan dahil masinop para sa pamilya ang kinikitang pera, may isipang mapanuri sa mga ginagawa, lalo na sa pagkita ng pera ayaw ng may mga kalokohan, at hindi nagtitiwala kagad, may katapangan ang ugali, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, at matipid sa paglalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 25, number 19 at number 6. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at hindi gagawa ng problema kung nasa trabaho. May malasakit sa mga dapat na magawa, dahil malinis.
Na pera ang gustong naiipon, matapat sa ginagawa at lalo na sa mga kapamilya, para mabigyan ng matahimik na pamumuhay, may ugaling mahaba ang pasensya para sa pag-unlad ng ikakabuhay, ayaw ng mga usapang may kinalaman sa mga suhulan ng pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pag-iipon ng pera lagi ang nasa isipan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 19, number 34 at number 20.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng mga kalikasan, may ugaling matapang ngayong araw na kayang ilabas kung kailangan.
At kung nasa trabaho naman ay matyaga para makaipon ng maayos na pera, at pag nagsalita ay gagawin kung tungkol sa trabaho, madisiplina sa trabaho at ganoon din sa tahanan, ayaw ng nagsasalita ng pabigla-bigla, para wala na may sumama ang kalooban, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayon araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number 25, number 36 at number 23.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling naninigurado sa lahat ng mga ginagawa. At kung nasa trabaho, ay may maselang ugali, ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho, at sa buhay. Pamilya, gusto ay laging masasayang pag-uusap, at hindi kayang magsalita ng pagmumura para mas maiintindihan ng pamilya ang gusto na mangyari. May ugaling maselan kaya mas gusto ang matahimik na araw sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, nang mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 24, number 16 at number 33.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho ay matyaga at madisiplina, ayaw ng usapang may kaberdehan, at mga pagyayabang sa pamumuhay. Maingat sa mga ginagawa para ang maiipon na pera ay malinis, ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan. Sa trabaho ay may isang salita pag sinabing tutulong ay gagawin, at may ugaling mainipin, kung sa mga usapan. Dahil mahalaga ang makatapos sa mga dapat na magawa, maaruga sa pagkain ng pamilya para sa ikakaganda ng bawat kalusugan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 22, number 15 at number 9. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masipag at matyaga kung nasa trabaho at may katapangan din ang ugali, para walang makalapit na aabala sa mga gagawin, at mas gusto ang gumagawa na masaya para laging may good energy ng swerte sa buhay. Tahanan ay laging maaruga sa pagkain para sa ikakaganda ng bawat mga kalusugan, ayaw lang ng mga usapang may kaiabangan at chismis, maunawain sa mga kapamilya ng laging may good energy sa tahanan, at hindi kagad nagbibigay ng kaalaman sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 10, number 25 at number 28. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina, mas gusto ang matahimik na araw, mas gusto ang gumawa ng mag-isa kung nasa trabaho, at may striktong ugali na mapanuri ang isipan, at kung magsasalita, ay gagawin, kaya madalang mangako sa mga kausap, at hindi makukuha kagad ang kanyang tiwala. Maingat Ayaw ng mga kalokohan sa mga usapang pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 21, number 8 at number 17. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, kung nasa trabaho ay matyaga sa pagkita ng pera, at pag gumagawa ng trabaho, ay nakapokus lagi sa mga dapat na gagawin, at sa buhay tahanan, ay maaruga sa mga kalusugan ng pamilya at laging nag-iipon ng pera, para may magagamit sa oras ng emergency. Sa pagkakakitaan ng ibang pera, ay ayaw ng may malalamangan na ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 8, number 24 at number 10. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling pag may nasabi ay gagawin, kaya hindi basta nangangako sa mga makakausap, at kung nasa trabaho naman ay masipag, ayaw ng mga usapang kwentuhan, kung nasa trabaho, at hindi basta nagbibigay ng kanyang katalinuhan, maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan, at hindi magpapautang kagad kung pera. Hindi mo basta kayang maloko, may wise na kaisipan sa mga dapat gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 33, number 10 at number 27. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga ginagawa at matahimik na araw. Ang gusto, kung nasa trabaho, ay lubhang masipag para makatapos ng mga ginagawa para sa ikakaganda ng buhay. Pamilya, sa pera ay matipid para sa pag-iipon, at kung may dapat na gagawin, sa trabaho ay maingat at ang gusto ay magtrabaho ng mag-isa, at ayaw ng mga usapang kay abangang at mga chismis, malinis sa mga gawain para mapanatiling malusog ang kalusugan, mas gusto ng mag-isa na magtrabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, Color red and color white number 5, number 23 at number 11.